Gamit ang salamin. Yan, salamin. Maliit, pero mas maganda pag ganito lang para pwede natin itong ilagay sa ating bag. Humarap ka sa salamin. Pakaisipin mo ng husto ang iyong karelasyon, ang iyong kasintahan o ang iyong asawa. Pagkatapos ay kumuha ka ng iyong laway, lagyan mo ito ng iyong laway at isulat mo ang kanyang pangalan ng 7 beses. So 7 beses mong isulat ang kanyang pangalan. Basta ulit-ulitin mo lang 7 beses. Pagkatapos mong maisulat ang kanyang kumpletong pangalan, ay saka mo pagdikitin ang iyong mga palad. Ang iyong mga palad. So ayan, i-ganyan mo siya isa habang pinipitik mo ang kanyang pangalan, ginaganyan mo, pinipinch, parang pinipinch mo, pinagdidikit mo, bigkasin mo ang kanyang pangalan. At sasabihin mo, halimbawa siya si Alexander, ano man ang kanyang kumpletong pangalan, ako lamang ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Tapos, bigkas ulit ng kanyang pangalan, kahilingan. 7 beses po. At pagkatapos ang salamin po, ay ilalagay lamang ninyo ito. Pwede ninyong ilagay sa inyong mga wallet, pwede ninyo itong ilagay sa ilalim ng iyong unan, at hahayaan mo lamang po ito doon. At ang taong ito ay talagang hindi siya maghahanap or hindi kanya pagtataksilan. Ngunit lagi po nating paalala, ito po ay dapat nating gawin ng may buong porsyento po tayong tiwala sa ating ginagawa. So maaari natin itong gawin. Mas malakas ang kapangyarihan kapag ginawa po natin ito ng Martes or kaya naman ay Biyernes.